Oh, magbabike lane ako ha mga par. <laughs> Sa mga piling perpekto dyan ha. Ha? Dahil traffic dito, kaya kailangan namin gumamit ng bike lane. Total wala namang gumagamit. Tsaka tingnan nyo mga par, uulan na. Kaya bike lane muna kami mga tropa. Actually marami kaming dumadaan dito araw-araw. Dahil araw-araw din traffic dito mga par. Kaya lulubos-lubosin na namin na gamitin to habang walang gumagamit. Kaya sa mga piling perpekto dyan, sa mga hindi nagkakamali dyan, sa mga walang nilabag na traffic rules dyan, ha? Papaalam kami na dadaan kami rito sa bike lane, ha? Sa mga iyakin dyan. <laughs> Ah, mga piling perpekto. Akala mo, never nakagawa ng traffic violation dyan. Ha? Mga par. So yun, dahil matindi ang traffic dito sa araw-araw. Kaya kailangan namin gamitin ng bike lane. No choice talaga kami dito. Kaya bahala na si Batman. Kaysa malit tayo sa trabaho or abutan tayong ng napakalakas na ulan na yan. Kaya no choice talaga. At kami humihingi na ng pasensya at pangunawa sa mga taong piling perpekto dyan. <laughs> Sa mga taong akala mo hindi nakagawa ng traffic violation dyan. So mga para, kaya ayun, bahala na kayo sa mga basher dyan. <laughs> Ano-ano pa yung sasabi, kala mo ano eh, hindi nagkakamali sa buhay. Hmm? Ano? A? A? A, I, I, O, U? A? Ano? A? A, I, <laughs> Ayun, syempre mga par, I C palagi eh, pasensya na, dumaan kami ng bike lane.